What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ano po tayo ngayon, nasa bukid na uli at uh, kailangan pong maagap naman. At uh, marami pong trabaho. Medyo nakaka-adjust na po tayo dun sa pag-aalaga ng bata. Nakaka ano na, nakakatulog na po ng maayos. At uh, kapag lang siya gutom, yun ay naiyak. Ganun po talaga ang magulang mga kautol. Pinaparanas yung dating nilalagaan kami ng aming magulang. Dadan dadanasan naman namin ngayon. Yan, kasama po natin si Pinsan. Pinsan! Talagang dinudugsungan po niya ito. Yan. Itong ating ano, may sumubra pa po ako eh. Pitong tray pa. Ay siya po ang nagpapatik. Tayo po magtatabas naman. Tapos ari, nagtanim po na rin kami na rin. Yan. Ari yung natirang kaunti po ng ampalaya. Yan. May mga ipot na rin po yan. Hmm. Ito po mga kautol yung ano, yung pang bagong ano, extension. Sayang pong space ano insan. Tatapsan po natin. Dati po ay ano lang at ay dating lahan ng kabayo eh.
Yan ah.
Ngayon ay Ah, mga kautol, yun po'y nadali namin. Tapos na namin ni Pinsan. Kami naman po'y maglalagay ng calcium po naman muna.
Calcium.
At uh, magbabalag na rin po kami dun ay. Yan. Nang ampalaya, nahaba na po. Ano po ang ating calcium? Ito po yung mga hiram muna kay utol ng pang pandilig. Mga kautol, uh, bali ano po. Tayo po ay sa isang ganito, isang kilo po, pang calcium dito sa atin. Bali tatlong kilo po ito. Yan, ginagamit po ito sa halaman bago siya nalaki para mabilis po. Ito naman po walang overdose. Yan mga kautol, sisimula na po kami maglagay. Hahaluin muna natin siyempre para halong-halo. Saan?
Yun.
Ah.
Asa nga ano.
Yan, saan na rin?
Ito ba ididirigdig lang bisan? Next time.
Oo ah. Hindi ka na rin ah. Tuturuan kita. Nasaan yung pang ano? Si Pinsan po hindi pa medyo sanay ay.
Ay. Ah.
Kasi wag mo nang kalapit, ganun lang. Ganun rin. Yan.
Ah, ganyan lang.
Huwag mo nakakalasasapol sa puno. Yan. Ganyan lang. Oh.
Hmm. Wala naman.
Yan mga kutol, si Pinsan na po muna ang ating uh, anuhin. Lagyan na po ng calcium. Yan. May pinsan na hindi pa po sanay masyado ay.
Bago wala ang pong galamay.
Ngayon po mag-simula pa lang maghalaman. Yan, pinsan, layo-layo mo ng konti. At gawa ng baka mainaman ay. Ba't isang ganyan sa isang puno? May sukat na naman yan. Lagyan po natin ng calcium at malaki na po
Para mabilis po lumaki.
ang ating sili. Yan, ganyan. Tayo-tayo lang po ay. Ano pisan?
Hmm. Ay.
Saan?
Kanina eh, kuya talaga ninyo.
Yan, mga auto, lalagyan na po.
Lagyan po namin ng calcium. Lugin din ha.
Ha?
Kimat lugin.
Uy, saan? Gano?
Ito na, baka matangya ay.
Ah.
Nasapaw na.
Tama na ba?
Pre, lagi.
Ayo.
Katulad na rin sa akin. Ito po mga utol, oh. Doon po namin nila, ah, ay napatid, naputol pala yung ano, tubig po. Ito po, hiram ko muna kay Pento na yan. Para hindi na po kakadlo. Ano ito? Dito ko po iniipon. Pangkalsyon po ito. Ayan. Eh, tipid-tipid muna po. At mahal din po yun ay. Pero hindi ko alam pong persahin ito. Itong puno po't medyo bata pa. Yan. Kaya ito po yung sa isang ganito po, isang kilo. Isang kilo po yun, pero maximum ito dalawang kilo. Kaya lang po medyo bata pa. Luway-luway lang po tayo sa pagkakalsyum. Bawat isa po mga kotol, nilalagyan po namin para suporta po. Calcium po ito. Tatanggal po yung kanyang pagkadilaw, pinsan. Yan, ito po. Yan yan. Sa bawat, bawat puno po, lalagyan po ng ganyan para mas uh, yung pong kanilang dilaw, yung pagkaano nila, yung stress, yung stress nila. Nai-stress daw po ito eh. Hindi dilaw po yung iba. Yan. Kaya po lalagyan natin. Yan. Mm. Bawat isa po. Suporta po yan sa puno. At uh, matanggal yung pagkadilaw nila. Yan po si Pinsan nag naguhulip ng mga patay pa. Kaya po namatay eh. Init po ay.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon At magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. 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 Kay ganda naman ang
Busta tayo tanim. Ah, mga utol. Yari na po namin lagyan lahat. Oh, hanggang tanghali. Yan oh. Ganda na po oh. Ah, natayo-tayo na. Hmm. Ah, lang, sobrang init pa rin po. Ang daming namatay ah. Apat na tray kaming apat na tray po ang aming ano, nadali. Migit may panghulip ay kung wala ay. Yan, tayo naman po'y pauwi na at uh, magpapacheck up po naman sa aking asawa. Tayo sana, ako muna pauwi na.
Oh, Pisan, ingat!
Sige. Yan mga kutol, uh, kakauwi lang po natin. Galing po tayo sa paglalagay po ng calcium sa ating tubigan. Ah, sa ating silihan. Tayo po naman magpapacheck up naman po. Ah, asawa, magandang hapon. Yan. Ano po kami? O, asawa. Oh, ikaw na lang. Andun po yung doktor ay Eric. Floresel, Floresel Makabuyaw, Malay. Yan po.
No.
Ayan po. Ito na po kami sa papacheck upan. Kung anong kalagayan.
Na-late to kami nag
Ay mga kotol, ay hindi muna tayo pinapasok din sa loob po ng clinic at uh, bawal din pumasok. Kailangan po ay ano lang siya, uh, isahan lang daw pumapasok si ayun lang pong asawa ko. Hintayin na lang po dito sa labas kung ano po ang result. Ayan mga kotol, lumabas na po yung asawa ko. Yan. Ay kaya lang po ay bawal pong i-video yung sa loob. Pag ako po yung maglilinis daw po ako ng kanyang sugat. Uh, ito po yung kanyang pinarecommend sa amin na na gamot. Ito. Ayan. Ito po pang i-spray. Ito. High, high cleanse. Saka mga gasa po. Yan. Tinuruan din po tayo ni Doc. Ito daw po yung pambagatas naman sa baby. Yan. Tayo na po ang bahala. Ah, asawa. Ah, yan. Anong okay naman? Okay na daw sugat. Mga kotol, wala naman pong aberya. Hindi daw po nagkanana. Maganda at gawa po na hindi ko po pinapakain ng mga bawal. Okay mga kotol. Ah, okay na naman po yung sitwasyon ng aking asawa. At yung baby ko po malusog na rin. Yan mga kotol, hanggang dito lang po. Sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyong lahat.